Sa harap ng mabilis na pagbabago ng seguridad sa Indo-Pacific at patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, mas lumalakas ang panawagan sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Isa sa pinakamahalagang hakbang na pinagtuunan ngayon ng Philippine Navy ay ang posibilidad ng pagbili ng bagong air defense system na bahagi ng kanilang modernization program para sa twenty twenty-six. Bagamat hindi pa inilalabas ang eksaktong modelo o bansang pinanggagalingan, malinaw ang layunin: tiyaking ang bansa ay may kakayahang depensahan ang sarili laban sa anumang banta mula sa himpapawid, mula eroplano, drone, cruise missiles, hanggang high-speed threats na pwedeng magdulot ng matinding pinsala sa mga pasilidad at barko ng Pilipinas. Sa mga nakaraang dekada, napanatili ng Pilipinas ang limitadong air defense capability kumpara sa mga karatig bansa. Ang karamihan ng kagamitan ay nakatuon pa rin sa maritime surveillance, at hindi sapat para sa full air interception operations. Ang pagkuha ng isang modernong integrated air defense system ay hindi simpleng pag-upgrade, kundi isang pangmatagalang depensa para sa critical naval bases, shipyards, radar sites, at mga bagong barkong papasok sa serbisyo. Kung matutuloy ang plano, inaasahang kasama rito ang advanced radar systems, command and control network, at interceptor missiles na kayang pumigil sa mga banta kahit nasa ilang daang kilometro ang layo. Sa paglawak ng tungkulin ng Philippine Navy sa maritime defense, napakahalaga ng pagkakaroon ng sariling air defense umbrella. Kahit gaano kamoderno ang frigates at offshore patrol vessels, mananatili silang vulnerable kung kulang ang protection mula sa himpapawid. Ang B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna ay may kakayahang tumanggap ng missile-based defense systems, ngunit kinakailangan pa rin ng mas malawak na network upang maging ganap na epektibo. Ang bagong system na tinitingnan ay makatutulong hindi lamang sa pagtuklas ng banta, kundi sa real-time na pag-neutralize nito bago pa man lumapit sa critical assets. Isa ring malaking benepisyo ng modernong air defense system ang interoperability o kakayahang makipag-ugnayan sa mga kaalyadong bansa tulad ng United States, Japan, Australia, at South Korea. Sa panahon ng joint patrols at intelligence sharing, mahalaga ang pagkakaroon ng compatible systems upang mas madali ang koordinasyon. Ito ay lalo pang nagiging mahalaga ngayon dahil sa mas madalas na presensya ng foreign military forces sa karagatan ng Pilipinas at sa paligid ng bansa. Ang mabilis na ugnayan at monitoring ay nakatutulong upang maiwasan ang insidente at mapanatili ang stability sa rehiyon.
Mahalaga rin ito sa loob ng bansa dahil mas mapapalakas nito ang depensa sa mga infrastrukturang kritikal, tulad ng naval shipyards, radar stations, military depots, at maging sa economic structures gaya ng offshore energy platforms. Sa panahon ngayon kung saan ang paggamit ng drone sa pag-atake ay laganap na sa iba't ibang conflict zones, hindi na maaaring manatiling walang sapat na proteksyon ang Pilipinas. Naging aral para sa maraming bansa na ang drone at missile attacks ang isa sa pinakamabilis at pinakamapaminsalang paraan ng pagwasak sa mga depensa at critical facilities. Ayaw itong danasin ng A F P. Pagdating sa teknolohiya, inaasahang pipili ang Pilipinas ng system na may multi-layer defense capability. Kasama sa mga ito ang Short-Range Air Defense S H O R A D, para sa low-flying threats, Medium-Range Air Defense, M R A D, para sa mas malayong banta tulad ng fighter jets at cruise missiles, at posibleng Long-Range Air Defense, L R A D, kung papayagan ng budget. Ang kombinasyon ng mga sistemang ito ang magbibigay sa bansa ng mas matatag at malawak na air defense shield. Ito ay matagal ng pangarap ng A F P upang magkaroon ng tunay na credible deterrence laban sa anumang agresyon. Sa usaping moral ng tropa, malaking tulong para sa mga sundalo at marino ang pagkakaroon ng makabagong protection. Ang kaalaman na may kakayahan ng bansa na ma-detect at mapigilan ang anumang air threat ay nagbibigay ng mas mataas na kumpiyansa sa kanilang operasyon. Ipinapakita rin nito na seryoso ang gobyerno sa pagprotekta sa kanilang kaligtasan at sa pambansang seguridad. Ang modernisasyon ay hindi lamang teknikal na usapin, kundi simbolo rin ng pagpapahalaga sa kapakanan ng mga nasa serbisyo. Inaasahang magsisimula ang procurement process sa twenty twenty-six. Kasama rito ang masusing pagsusuri sa performance history ng bawat kandidatong sistema, radar capability, range, price, compatibility sa existing naval assets, maintenance cost, at political implications ng magiging partner country. Ilan sa posibleng suppliers ay Israel, South Korea, France, United States, at ilang European defense manufacturers. Bukas ang Pilipinas sa iba't ibang opsyon basta't tumutugma ang mga ito sa pangangailangan ng Navy at A F P. Kung maisasakatuparan ang pagbili ng bagong air defense system, magiging napakalaking hakbang ito tungo sa mas ligtas at mas handang bansa. Hindi man ito agad malulutas ang lahat ng hamon sa teritoryo, magsisilbi itong pundasyon ng matatag na depensa. Sa mundo ngayon kung saan ang kapayapaan ay nakasalalay hindi lang sa diplomasya kundi sa kakayahang protektahan ang sarili laban sa high-tech threats, ang air defense system ay hindi luho kundi pangangailangan. Ang modernisasyon ng Philippine Navy ay malinaw na mensahe na ang Pilipinas ay hindi papayag na maging mahina at hindi basta-basta maaaring maliitin. Sa twenty twenty-six, magsisimula ang bagong yugto ng mas makapangyarihan, mas handa, at mas modernong sandatahang lakas ng bansa.